Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Labing-anim ang nasawi makaraang mahulog ang bus na sinasakyan ng mga ito sa bangin sa Hamtic, Antique, Martes ng hapon, December five, batay sa kumpirmasyon mula sa Antique Provincial Government ngayong araw, December six. Nagmula ang CeresBus sa Iloilo at patungo ng San Jose sa Antique nang biglang mawala ng control ang driver sa Mountain Highway sa barangay Igbocagay, saka ito nahulog sa bahagi ng daan na walang side barrier ayon sa isa sa mga nakaligtas. Ayon sa Antique Provincial Government, dalawampu't walo ang naitalang biktima sa pangyayari. Tatlo ang naisugod pa sa ospital ngunit kalaunay binawian ng buhay habang walong iba pa ang nasa kritikal na kondisyon at apat naman ang stable na ang kalagayan. Inabot na rin ng gabi ang pag-recover sa mga labi at pag-rescue sa ilan pang biktima dahil sa matarik na lupang binagsakan ng bus. Ayon kay Governor Rhodora Cadiao, makailang beses nang may naganap na aksidente sa parehong lugar. Kasabay naman ng pakikiramay sa pamilya ng mga biktima, tiniyak din ni Cadiao ang pagpapaabot ng pamahalaang panlalawigan ng funeral assistance, gayon din ang pagsagot sa medical bills ng mga nakaligtas sa trahedya. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Public-Private Partnerships o P P P Code at ang Internet Transactions Act habang nasa isolation period makaraang magpositibo sa COVID nineteen. Ayon sa Presidential Communications Office o P C O, plano ng Pangulo na pangunahan ang ceremonial signing sa Malacanang, ngunit pinirmahan na lang ito ni Marcos sa bahay ng Pangulo. Ayon naman sa Presidente, ang paglagda sa mga bagong batas ay patunay sa commitment at kahandaan ng bansa na iangat at yakapin ang digital economy. Layo ng Republic Act one one nine six six o P P P Code na magtatag ng isang stable and predictable environment para sa kolaborasyon sa pagitan ng publiko at pribadong sektor na tutugon sa mga pangangailangan sa sistemang pang-imprastruktura, gayon din ang paggamit ng resources ng gobyerno sa iba pang mahalagang proyekto at inisyatibo ayon sa P C O. Ang Republic Act one one nine six seven naman o ang Internet Transactions Act ang magpo-provide sa publiko ng mekanismo sa pagtanggap ng may kumpiyansa sa digital economy, partikular na rito ang pagprotekta sa kapakanan ng consumer at merchants. Sa bisa ng nasabing batas, isang e-commerce bureau ang itatatag sa ilalim ng Department of Trade and Industry o D T I. Wala pang walking pneumonia outbreak sa Pilipinas. Yan ay ayon kay Health Secretary Ted Herbosa sa gitna ng panawagan nito sa publiko na mag-ingat laban sa respiratory illness. Sa kanyang kumpirmasyon bilang kalihim ng Department of Health o D O H sa Commission on Appointments kahapon, sinabi nito na bagamat totoong nagkaroon ng pagtaas ng kaso ng respiratory illness sa China at iba pang bansa sa Europa, Wala pa umanong outbreak sa bansa ayon sa Epidemiology Bureau. Inamin naman nito na may pagtaas ng kaso ng sakit sa bansa kaya naman patuloy ang abiso nito na iobserba ang social distancing at pagsusuot ng face mask. Samantala, ayon kay Health Undersecretary Eric Tayag, ang walking pneumonia o Mycoplasma pneumoniae ay hindi nalalayo sa COVID nineteen. Ang bacterial infection nito ay lubhang nakakahawa umano dahil bago pa man lumabas ang sintomas ay maaari nang maipasa ito sa ibang tao sa pamamagitan ng close contact. Sa kabila nito, siniguro naman ng kagawaran na mayroon na itong nakahandang response measure laban sa posibleng pag-angat pang lalo ng kaso, gayon din ang patuloy na pagmomonitor ng Epidemiology Bureau sa influenza-like illness sa bansa. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.